Yung ano, yung uh, katungtong. Tapos na.
Ayan. Anong barangay po ito? Barangay Kasungsong. Ayan. Tapos ito, San Miguel. Ayan. Ngayon po ang first day, unang araw ng ating uh, Pamaskong Handog twenty twenty-three. Pamasko para kay Lolo at Lola. Nasaan na yung tarp natin? Ayan. Siyempre, ang mga kasama natin, ang usual perfect. Eto, si uh, ex-cap now Konsihal Paul Alcantara at ang president ng ating Liga ng Manggagawang Bukid. Siyempre, laging present. <laughs> Eh, siyempre, ang uh, Montik na. Montik na uh, mahulog. <laughs> Ito si Cap, uh, eh, ano ba? <laughs> Si uh, Cap Consi June Romano. Ayan. Ito si Nanay. Nanay L M B po kayo?
Opo, ma'am.
Si Nanay, Nanay, si Nanay Crescencia. Ayan, di tayo makita, Nay. Ayan. Si Nanay Crescencia ng Barangay San Miguel. Ano po, kayo po ang Pangulo ng L M B?
Opo.
Pangulo ng L M B sa Barangay San Miguel. Kasalukuyan nilang pinipick up yung mga ipapamahagi sa mga uh, lolo at lola natin sa uh, Barangay San Miguel.
Hmm.
Anong masasabi mo, Nay? Sino si, kakilala mo ba yung mga tatanggap?
Yung mga iba, mga oo, ma'am.
Halos uh, mga manggagawang bukid din, ano? O, ng mga matatanda. Mga, mga edad, ano yung mga pagbibigyan nyo ngayon?
Ma'am. Oo, ma'am, maski basta yung kuwan ma'am, ang kinuha ko yung talagang naka-member sa kuwan, sa L M B.
Opo, yes. Kasi sila yung talagang walang trabaho, tapos uh, nakikitanim lang, tapos walang ibang uh, mapagkukunan ng uh, uh, pagkakitaan.
Oo, oo. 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 Yung mga yung mga iba man ma'am, may mapagkukunan pero member ng L M B. Yung mga iba kasi ayaw nilang maki-member ng L M B kasi sabi nila na ano na ng N P A ito noon una.
<laughs>
Oo talaga. Ay siyempre mabuti naman para malaman nila.
Uh, oo. Nako, oh, sige.
Oo. Minsan ma'am, eh, nakaano rin ng leader ano kung minsan, oo.
Oo. So, oo. So, ibig sabihin, pagka miyembro ka ng L M B, ang isa sa mga benepisyo nun ay uh, uh, nagkakaroon or nabibigyan or napapamahagian kayo ng mga pamaskong handog uh, mula sa Radyo Natin Guimba.
Oo. Oo. Oo.
Ayun. Mga ilan ng edad? Ano ang mga edad ng mga pagbibigyan mo?
Yung mga kuwan man, ma mataas ng mga kuwan ma'am, seventy kung ay yung oo.
Oo. May, yung mga yan nagtatanim pa.
Ay ay kung minsan ma'am nakikipabunot sila.
Mga seventy years old.
Gano'n ma'am, oo.
Ay, oo. So talagang may mga edad na tapos nakikibunot pa rin.
Oo.
Okay. Sige, um, ilan ang ma- mabibigyan sa inyo ngayong araw?
Singkwenta ma'am, fifty.
fifty. Yeah, fifty na matatanda.
Oo.
Sige, kayo ang maunang barangay, ano?
Oh, yes ma'am.
Ayun, sige. Ito, si Nanay Crescencia uh, Tolentino ng Barangay San Miguel.
Thank you ma'am. <chuckles> Tolentino.
Uh, sige, good, uh, San Miguel Guimba, good luck sa inyo mamaya.
Guimba, sige.
Sana maging masaya ang pamaskong handog.
Ba-bye. <chuckles> Oo.
Ayan.
Sige ma'am.
Ito. Ito. Ano bang meron dito?
Narito. Hi po. Nanay, anong barangay ka?
Kasungsong po.
Barangay Kasungsong. Naku, si tatay. Naku, kabigat naman nung dala-dala ni tatay. Ba't naman pinagbibitbit niya ng ganun si tatay kabigat? Ay, <laughs> siya. Hi. Ito, ano yun?
Marami sa akin ah, marami.
Ano yung dala mo?
Ah, spaghetti ano.
Spaghetti.
Sampung piece, sa sampung piece.
Si nanay, taga saan po kayo?
Sungsong, madam.
Kasungsong.
Bigas, madam.
Ay, wow, may bigas na sila, nanay. Galing kay? Patingin nga. Galing kay? Oh, galing sa G P Party List. Ay, kay Kong G P Padiernos.
Sige, magpakain mo.
Ayan.
Salamat po, madam.
Ayan. Sige. Mabibigyan din ba yung sila ng mga uh, damit galing kay Ading?
Oh, meron. Lahat ng, yung apat na barangay meron.
Meron? Mm-mm. Ayan, spaghetti rin ang dala ni Kuya Ray. Tay, taga saan ka?
San Miguel.
San Miguel. Ito. L M B po kayo? Ayan, dala-dala nila yung bigas na galing kay Kong G P. Siyempre, ang uh, spaghetti.
Kung na lang, yung San Rafael na wala.
Ayan. Ito. Uy, nako, oh, si tatay. Tingnan mo naman. Tapos ito, meron pa ditong natitira ng mga ipapamahagi ngayong araw. I think Barangay San Rafael ito. Ayan. So, makikita nyo na mamamahagi na tayo ng mga regalo ngayong araw. Uh, tuloy-tuloy yan hanggang December twenty-one, uh, twenty twenty-three. Uh, Pamaskong handog yan. Uh, ika eighteenth year na po natin ng Operation Damayan na pamamahagi ng pamasko sa mga kababayan natin dito sa Guimba. San Rafael, ito.
Ay, San Miguel yan.
Ay, San Miguel, kakusana, sorry. San Miguel, ito yung mga damit na galing kay Ading, ay kay Sir Nick, no? Kay Ading Nicandro. Ayan. Nakaalis na yung Kasungsong, hindi. Ayan. Meron pa ba? Meron pa, kuya?
Meron pa San Rafael, wala pa yung
O, yung San Rafael, hindi pa dumarating yung uh, susundo <laughs> na mga nakolong-kolong. Pero I'm sure parating na yon. Ito. Kung Pasko na dito sa ating, uh, sa radyo natin Guimba. Up! Anong ginagawa mo?
Alright.
Saan ang punta niyo, Ma'am G?
Editing.
<laughs> Ano?
Editing ng report.
Oh, mag ay, i-report mo yan sa Nationwide.
Oo.
Siyempre, kailangan malaman ng uh,
Siyempre, oo, kinakailangan maipabatid natin sa ating mga ka-R N sa buong uh, Pilipinas na merong isang daang uh, istasyon, di ba? So, para naman ay, uh, kasi ito magandang uh, gawain ng <laughs> radyo natin Guimba.
yes. Uh,
Oo. At gawin din ang mga kasama natin sa iba't ibang uh, lugar.
mm-mm. Taon-taon. Pang ilang taon na to, Ma'am G?
Diyos ko, hindi ko na mabilang. Simula yata nung pinanganak ang ano, ang, uh, ang radyo natin Guimba noong twenty oh four, twenty oh five, simun-, sinimulan na natin.
eighteen! <laughs> Ah, ah. Ah, ah.
Taon-taon, religiously, ginagawa natin ito.
Kahit pandemic, ano?
Kahit pandemic kasi hinihintay tayo sa community pagka ganitong, uh, ah, magpapasko.
Na yun. Correct.
So, ayun.
Mm. Excited ka na ba ron sa bagong <laughs> ito sa bago mong gamit? Pakita nga natin yung rig ni Ma'am G.
Ay, teka, teka.
Ay, <laughs> kahapon hindi nila mapagana yung microphone.
Hindi.
Hindi pala inon. Oh, ang gagaling. <laughs>
Oh, ito. At ah, gagamitin namin ang bagong ah, <laughs>
Ah, equipment. <laughs>
Equipments talaga.
Oo.
equipment ba to? Bagong gadget.
Ng ah, bagong gadget
<laughs> Yan.
Gadget.
na siyempre.
Oo, mga gadget.
Oo.
Oh, para sa aming documentation.
Excited.
Ayun.
Oo.
<laughs>
At syempre, ang ating mga kasama at ang ating mga ka-team ay ang mga Jurassic Team.
Ah, mga senior!
Oo. Oo.
<laughs> Ay, mga ano.
Mga Jurassic kasi simula nung nag simula noon kasama na natin sila.
Ah, sino ba yan? Ito yan.
Ayan, ipakita mo.
Ay, ito yata yan. <laughs>
Oo.
Jurassic Team! Ay, si Kapol!
Ah, mag-hello naman kayo.
Ay, si Kapol! Oh. Yan ang mga Jurassic Team.
Hello. Nasaan yung isang Jurassic?
Wala pa.
Si Kuya Amang.
Wala pa.
At yung isa pa.
Wala. Wala.
<laughs> Wala pa. Ayan.
Ay, teka.
Ay, sorry. Oh, sige. Ayan. Pero meron pa tayong darating na ano sa December fifteen. Bukas na rin yon.
Alin ba?
Yung, ah, yung ah, Excellence Award.
Ano? Bu- anong bukas? Mamaya na
Ngayon!
Ay!
yon.
Ano ba ngayon? Ah, fifteen? Ay, oh my God.
fifteen.
Mamaya na nga pala yun. Oh. Ang unang araw ng at...
Oo. Sasalubungin natin ang ating Excellence
Ah.
Anong oras ba yan?
Award ng bonggang-bongga mamaya.
Ah, ah. Baka umabot sa judging. <laughs>
Oo. At ah, invited ang lahat. <laughs>
Saan gaganapin?
Sa online lang, online siya, oo.
Dito.
Liit?
Hindi, oo, online siya pero kauna-unahang Excellence Awards.
Online, pero oh, walang, kaya walang uwian.
Parang Golden Dove.
Oo. Meron tayong boodle fight mamaya in celebration sa Excellence Award. <laughs> Inunahan, ano. Hindi, habang ginagawa natin yung ating pamaskong handog.
Ah.
At syempre, mm-hmm,
Oo. <laughs> Oh.
tatanggap sila ng bonus mamaya.
Ay, tatanggap ba kayo? Oh. Ay, eto pa isang Jurassic. Hello! Ito, siya ang sekretary ng Liga ng Manggagawang Bukid.
Ayan din, Jurassic din yan, team.
Ah, Jurassic. Jurassic? Grabe. <laughs> Ah, ah.
Dinosaur na lang kung ayaw mo Jurassic.
Ah, nine, eighteen years na rin, ano? Na kasakasama sa, oo.
Yes. Matagal na. Tuwing True. December.
Oo nga. Sige. Ako, alam ko pa lang ngayon, parang second, third year ko pa lang ngayon.
Ka pala.
Hindi ka pa mag-graduate?
Baby, oh baby. Hindi ako Jurassic. <laughs> Malapit pa lang <laughs> maging Jurassic. Ayan. Sige. Later, mamaya, uh, yung pag-alis nila, mamaya, ido-document din natin.
Kompleto na, nakuha na yung mga lahat.
Hindi susi.
Ayan.
Dito na.
Eto, interview nga natin si Ma'am Nila.
Yes po!
Ayan, si Ma'am Nila na naka-lipstick ng kulay pula.
Good morning! Kitang-kita eh, kasi nagpasko-pasko na kasi, red.
Ah, sige.
Oh,
Eto, designated driver din natin to bukod kay Kapol. Kapol, ano imamaneho mo ngayon? Parang maliit na lang. Ayun ba, oh?
kaya nga.
Parang maliit na lang ang imamaneho ni Kapol ngayon eh.
Wala na.
Ah.
Ma'am Nila, anong toka sa'yo ngayong araw?
Ako daw si taga-video, taga-picture, at kung may may interview, konting interview.
Ah. Okay.
Yan ang aking toka. Oh, di ba?
Oo. Ikaw din ang magla-live.
Ang dokumento. <laughs> Marami na.
Ikaw rin ang magla-live.
Oo, oo.
Ah, ay, wala pa si
Eh, depende, depende. Kung hindi pwede yung ako, oh, si Ma'am G.
Si Ma'am Z. Oo. Pero gagamitin niyo na yung bago niyong equipment.
Okay. Naku, excited na nga siya eh.
<laughs> Oo. Oo. <laughs> May mga pakulo ba kayo mamaya?
Oo, sa mga sa mga lola at lola, humanda po kayo dyan.
Mm.
Sa unang barangay natin is sa uh, San Miguel.
San Miguel.
O, susunod tayo sa Bagong Baryo, San Rafael at Kasungsong. O, yan na, waiting po kayo dyan mga lola at lola.
Ah, ayan.
Meron po tayo mga pa-surprise.
Ah, ah. Ayan. Ah, meron tayong mga, ano yan, magpapalaro ka ba?
Pa-surprise.
Magpapasayaw ka ulit?
Yes, magpapalaro tayo, magpapasayaw.
Ay! Eto yung San Rafael! Ilabas na! <laughs> Yes, maraming salamat, Miss Jessica, at magandang umaga, Sir Angelo. Simula na nga ngayong araw ng Biyernes, December fifteen, ang pamamahagi ng PamaskongHandog twenty twenty-three ng Radyo Natin Guimba, ang pamasko para kay Lolo at Lola. Nasa one thousand five hundred na lolo at lola sa tatlumpung barangay ng Guimba ang mabibigyan ng tatlong kilong bigas, isang kilong spaghetti with sauce, pansit, at bagong damit. Duster para kay Lola at t-shirt naman ang para kay Lolo. Miss Cheska, taon-taong ginagawa ng Radyo Natin Guimba ang Pamaskong Handog. Noong nakaraang taon ay mga bata naman
Sabi mo ginuwala na mare.
Ha? Ilagay mo na sa sasakyan doon.
ng Senior Citizens Affairs at ng FISCAP o Federation of the Senior Citizens Association of the Philippines dito sa Guimba, nasa fifteen thousand ang kabuang bilang ng mga matand-, matatanda sa bayan ng Guimba at mahigit fifty percent dito ay nasa kategorya ng pinakamahihirap na pamilya sa barangay. At ngayong araw nga ng Biyernes, apat na barangay ang pupuntahan ng Pamaskong Handog Team. Ang Barangay San Miguel, Bagong Baryo, San Rafael at Kasungsong na may dalawang daang beneficiaries. Matatapos ang pamimigay ng pamasko para kay Lolo at Lola sa December twenty-two para maabot ang one thousand five hundred beneficiaries.
Ngayon pa lang ay nagpapasalamat na kami, Sir Angelo at Miss Cheska, sa mga sponsors ng Radyo Natin Guimba na naging katuwang namin sa project na ito. Ilan sa malalaking sponsors ay ang Guimbanians Association of Manitoba, Canada, ang F M N Group of Companies na pag-aari ng kilalang negosyante na si Fernando Nicandro na tubong Nueva Ecija, sila ang nagbigay ng mga bagong damit. Ang G P Party List ni Congressman G P Padiernos na siya namang sumagot sa mga bigas at ang tulong ni Municipal Mayor Doc Lito Galapon at syempre ang tulong at suporta ng mga individual na kaibigan natin dito sa Radyo Natin Guimba. Yan ang ating magandang balita. Ako si G. Herrera ng Radyo Natin Guimba. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Damit, spaghetti, pansit. Ayan, kuya, di.
Yaya Pasko!
Yay!
Christmas! Happy New Year!
Merry Christmas! Isa pa! One, two, three! Anong, ay, anong topic mamaya sa ano? Si, si ano na lang ba? Topic mamaya sa Guimba ngayon.
Si, si Grace na yun.
Siya na bahala. Ayan, lalakad na sila. Bye-bye! <laughs>
Yung lahat ng nandun, San Rafael, San Rafael lahat yun. San Rafael lahat yun.
Apa, sige, ako nang bahala. Saan ka sasakay? Ayan.
Tama?
Ah, saan mo ba pinark yung <laughs>
Nang,
Bakit ganun yun? <laughs> Ang daming, daming, daming dayami.
huwag mo nang tinitingnan. Huwag mo nang pinapakita.
Hindi, pinakita ko nga eh.
O talaga.
Ibig sabihin, talagang kayod.
Pang, panghang ano talaga to?
Harabas.
Harabas.
Ah, picture kayo, picture dali.
Talaga.
Kasama ka, alika.
Hindi na, hindi na. One, two, three. One, two, three. Hi! Manong Fe! One, two, three.
Yeah.
Ah, sige na, lakad na. Bye-bye!
Alin ka?
Saan ba kayo dadaan dito? Pag ganun. Ah. May motor.
May traffic, may traffic.
Sige. Malaki!
Ah, bye-bye!
Malaking babayaran!
Bahala ka dyan.
<laughs> Ah, teka lang. Oops!
Pa-beauty ka na.
Okay, approve.
Sarili mo ang buot.
Oo nga.
Yeah?
Bye!
Babatuhin ka ngayon ng bye.
Ingat kayo! Ayan.